Senator, good morning. Joyce Balancio po and Johnson Manabat sa Pintig ng Bayan.
Good morning, Johnson. Good morning, Joyce.
Good morning po, Senator.
Opo. Kayo pa rin po ba, Senator Jinggoy, ang magsusponsor ng budget ng CHR?
Opo.
Well, ako pa rin siguro dahil unang-una sumulat na yung Commission on Human Rights kay Senate President Zubiri at sa inyong lingkod na they are against abortion.
Mm.
Specifically, explicitly, at doon sa sulat talagang sinabi nila na yung administrasyon nila ngayon ay against abortion.
Mm. Ayo, at least malinaw na ho ngayon, Senator, kung ano ang stand ng Commission on Human Rights sa issue ng abortion. Kasi dati parang ang ipinupush nila ay decriminalization of abortion. Although ang sabi nga ninyo, kung i-decriminalize, eh parang legalization na rin ng abortion.
Yes, totoo yan. Ang masakit pa niyan ay yung mismong executive director nila, ang kanilang spokesperson na nagsabi nung araw, nung panahon nung Aquino administration, ay they were espousing abortion.
Mm. Mm.
Eh, that is against my conscience. At yung aking mga kasamahan sa Senado ay sumasang-ayon naman sa akin na talagang bawal naman yung abortion. And it is against the teachings of the Catholic Church.
Mm.
Opo.
And talagang bawal din sa ating konstitusyon yan.
Opo.
Opo. Sino po ang nag-bring up po nung issue po ng abortion during the budget deliberations?
Si Senator Alan Peter Cayetano ang naglabas ng issue tungkol sa abortion.
Mm.
At ako'y nagulat nga nung nilabas ni Alan dahil they never brought it up to me when we
Mm.
Mm.
were deliberating on the budget nung before the plenary. No, kaya laking gulat ko na meron palang issue tungkol sa abortion.
Opo.
Opo, Senator Canyo, kahapon eh mukhang kinonceal sa inyo, itinago yung information dun sa statement ng Digia sa panahon po ng liderato ni Gascon dati. Although water under the bridge na po ngayon yon dahil sa ikanyo may statement naman na, pero anong tingin po ninyo? Sadya bang hindi sinabi or nakaligtaan lang banggitin sa inyo before the budget deliberation?
Siguro tingin ko sadyang hindi sinabi sa akin dahil pati ako nagulat nung nilabas ni Senator Alan Peter Cayetano yung issue tungkol sa abortion.
Ayos.
No, eh ang sinabi ko naman sa kanila, assuming na nung panahon ni dating Chairman Chito Gascon na talagang gusto nila i-decriminalize yung abortion, dapat kinorek na nila nitong panahon ni Presidente Marcos.
Opo, opo. Mm. Opo.
Nung upo itong si Chairman Palpallatoc, dapat nirectify na rin kanilang pagkakamali, no?
Opo. So, Senator, for the record lamang po, yung statement ng CHR ay ipinadala sa inyo ba or kay SP kailan?
Pareho, kahapon.
Ah, okay. At least malinaw na kahapon.
Tapos,
No need na po sila na magbigay pa ng public statement.
Oo.
Sapat na po sa inyo yung sulat na yan from the CHR.
well, meron pa akong mga hinihingi explanation dun sa sulat na yun. Unless they give me a detailed explanation, then I will ask the majority leader to schedule the budget hearing of the Commission on Human Rights.
Opo. Eh, kailan po ang next schedule po na maisasalang na po sila sa plenaryo?
Well, kasi next week matatapos na kami.
Mm.
Siguro by Monday or Tuesday next week.
Okay. So aside from dun sa issue po ng abortion, na wala na naman po kayo ibang nakikita pa na posibleng issue sa pagtalakay po sa budget ng komisyon?
Wala naman. Yun lang ang very ticklish issue dun sa Commission on Human Rights.
Opo. Pwede ho bang sabihin, Senator, na good as approved na ang budget ng CHR since may statement na po sila?
Hindi pa natin masasabi yan. <laughs> Depende rin sa aking mga kasamahan sa Senado.
Opo, opo.
Alright. Sige po, maraming maraming salamat po. Yan po si Senator Jinggoy Estrada. Senator, salamat po sa oras ninyo ngayong umaga.
Thank you, sir.
Salamat, salamat po.
Opo, salamat po.
Ingat po kayo.